Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, to 17 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Pascual Baylon. Kamusta? Ipinaanak si San Pascual Baylon noong 1540 sa rehiyon ng Valencia, Espanya. Anak siya ng mga simpleng magsasaka at mula pa sa kanyang kabataan, ipinakita na niya ang malaking debosyon sa Diyos. Sa edad na 24, pumasok siya sa orden ng mga Prayle Menor, mas kilala bilang Franciscans. Kilala si Pascual sa kanyang malalim na pagsamba, kababaang loob at pagmamahal sa Eukaristia. Partikular siyang deboto sa pagsamba sa banal na sakramento. Naglalaan ng maraming oras sa pananalangin sa harap ng tabernakulo. Pinakita ng kanyang malalim na pananampalataya at pagmamahal kay Jesus sa Eukaristia ang maraming tao. Kilala rin si San Pascual Baylon sa kanyang pag-ibig at kabutihan sa mga mahihirap at may sakit. Ibinuhos niya ang kanyang oras sa paglilingkod sa mga nangangailangan at sa pagbibigay ng kaginhawaan at suporta sa kanila. Namayapa siya noong ika-17 ng Mayo 1592 sa edad na 52. Pinaparangalan si San Pascual Baylon bilang patron ng mga deboto ng Eukaristia at ng mga magsasakang sakahan. Narito ang isang dasal na iniaalay kay San Pascual Baylon. Makapangyarihang Diyos, na nagbigay kay San Pascual Baylon ng malaking debosyon sa Eukaristia at mainit na pagmamahal sa mga mahihirap. Ipagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang pagdadasal ang biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at walang kapakanang paglilingkod. Nawa'y inspirahin tayo ng kanyang patotoo ng buhay na mas mahalin pa ang iyong anak na si Jesus sa banal na Eukaristia at maglingkod sa ating mga kapatid na nangangailangan. San Pascual Baylon, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Restituta, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.